Hello, mga Mars! Another day, another vlog. So kani day, Mars, taas-taas day ni nga video nato karon, Mars, no, kay niguli day ko sa amo, Mars, no, kay gibirthdayhan nako ako ang tatay, mga Mars, kay sa edad niyang 74, mga Mars, karon pa gyud taon siya maka sulay og lechon, mga Mars. So kaning mga panahon ng mga Mars, ning adto ko di ay sa ako ang balay sa akong igsuon, mga Mars, kay didto mi galitsyon, mga Mars, kay gisurprise namo ako ang tatay, mga Mars, kay dili wala namo siya di ay gipahibalo nga amo siyang litsonan, mga Mars, kay sige man gud siya ingon nga sa kanang maayo unta og na makasulay po og litson nga mamatay naman ko, at least na na makasulay daw kog litson, dili kay makasulay daw siya ihaw og baboy, mga Mars, nga kanang wala na bitaw siya, mga Mars, kay usahay man gud kanang once man naay mamatay, mga Mars, ay pa bitaw ta manggawas ng mga kwarta nato usahay, mga Mars, bisag kakapobre nato, mga Mars, mag-ihaw man gyud baboy. So gusto siya, mga Mars, daw nga kanang maglechon siya, lechonan siya sa mga Mars pa. So mao to, mga Mars, nakahuna-huna ko, mga Mars, nga lechonan nako siya. So kaning dapita, mga Mars, nangadto nami sa dagat ni, mga Mars, no. So kana, mga Mars, niabot na akong igsuon, mga Mars, ni gadala sa lechon, mga Mars. So surprise kay siya anak, mga Mars, no. Kay among mga handa diya, mga Mars, mga dessert dessert man. So kana po dayong cake, mga Mars, ako po nang hinimo na napukoy uyuan diya, mga Mars, akong giimbitar duha ka buok igsuon sa akong nanay. Akong nanay, mga Mars, wala na di ay, patay na last 2 years ago. So naa may maha, naa may spaghetti, naa may kutsinta, then ang asawa po sa akong igsuon, mga Mars, kay dala po siya biko. So natingala siya, mga Mars, asa man ang mga sudan ani? <laughs> Wala day may laing sudan, mga Mars, no, kana ra dayong lechon, mga Mars. So kami happy na kay mi ana, mga Mars, at least na ani makaon, mga Mars, no. So diha, mga Mars, nagkatawa na siya, mga Mars, kay kuan, mga Mars, kanang naa day kuno lechon. Amo gud siyang gibinuangan nga magsugba-sugba rami na anang gabi, mga Mars, nagluto rami daan ana, mga Mars. So napon may maha di ay. So kana, mga Mars, gihanda na namo ang mga pagkaon, mga Mars. So daghan mig dessert, mga Mars, no, naay putomaya, putomaya, naay biko, naay spaghetti, na poy cake, mga Mars. Dala po na nako, mga Mars, kay ako nang hinimo. So diha, mga Mars, niabot na ang lechon, mga Mars, kay gi kuan jud namo siya, gi surprise namo siya. Kana igsoon ako nakapula, mga Mars, maunay ka kuan. So <laughs> gipatagay man gyud ay namo na siya og kanang kuan, mga Mars, no, kanang tuba. So mao ra na iyang paborito, mga Mars. So nara, mga Mars, dako kay among lechon, mga Mars, kay adto pa ng July. So July, August, September, October, September. So 2 months kapin day na siya, mga Mars, kay adto September 4, 13 man siya ka birthday, mga Mars.
So kana nga mga Mars, giampuan na namo among tatay, mga Mars. Ang akong uyuan po'y gaampo, mga Mars. So grabe gyud niya kalipay, mga Mars, kay naa siya cake na pod siya kanang lechon, mga Mars, dako kay, mga Mars. So kana nagpray na mi ana, mga Mars. So akong bana pud ay tuod nang nagtabon, so nagwish na siya, then gablo na siya sa cake, mga Mars. Kompleto gyud siya na siya cake na pud siya lechon, mga Mars. So nalipay kay <laughs> ana, mga Mars, gikantahan na muna siya na, mga Mars. So, tay, I hope malipay ka sa among gihanda nimo, tay, na surprise ka, tay. Then kahilakon biya siya ana, mga Mars. So, mao to nga kami nalipay pod mi nga Mars nga na siya cake ana. Dayon ngisi kay siya dako, mga Mars. <laughs> So mao na, mga Mars, ako naa pod ay kong magulang kanang nasulod luyo sa akong tatay. Bag-o pa sila niabot, mga Mars, na late sila kay layo pa man pud ila ay Iligan pa. So ang nang gabi pod wala mi gadungan. Okay, mga Mars, bye.